Habang papalapit ang bagong taong 2014, tumataas ang kaso ng mga tinatamaan ng ligaw na bala. Kaya narito ang panawagan ng mga otoridad. I-video o litratuhan ang mga magpapaputok ng baril para sila'y mahuli. Nakatutok si Kara David.
Umabot na sa 77 ang bilang ng mga nasugatan dahil sa mga paputok base sa pinakahuling tala ng Department of Health mula December 21 hanggang ngayong araw. Sabi ng Health Department, mas mababa yan ng 34% kumpara sa 116 na kaso sa kaparehong panahon noong nakaraang taon. Pero hindi lubos ang tuwa ng DOH dahil kung bumababa ang bilang ng biktima ng paputok, tila tumataas naman daw ang bilang ng mga nabibiktima ng ligaw na bala.
For our gun owners to always think of what that particular gun can do. Yes, pinapuputok siguro nila yon. Akala nila ho, eh, nakakasaya sa kanila yon. But it can be the cause of death of somebody else.
Noong nakaraang taon mula December 21 hanggang December 26, dalawa lamang ang natamaan ng ligaw na bala. Sa kasalukuyan, hindi pa man sumasapit ang bisperas ng bagong taon, apat na ang naitatala ng DOH. Hindi pa kasama riyan ang dalawang stray bullet victim na dinala sa Amang Rodriguez Hospital noong December 24.
If you take a look closely, bali po yung kanyang humerus na tinatawag o yung kanyang arm, no? Again, this guy opted not to be admitted.
Tumagos sa braso ang ligaw na bala na tumama sa isa sa mga biktima. Samantalang sa binti naman tinamaan ng isa pang lalaki pero hindi lumabas ang bala at naiwan sa loob. Parehong tumanggi na magpa-confine sa ospital ang dalawang biktima. Pangamba tuloy ng doktor baka maimpeksyon ng sugat na dulot ng stray bullet, lalo pa kung maiiwan sa loob ng katawan ng bala.
Pag nag-infection kasi yan, pwedeng mag-cause ng further damage, totoo yan, no? Pwedeng ma-involve po yung daanan ng dugo, yung ugat natin, yung muscle.
Pero sa tala ng Philippine National Police o PNP, lima na ang biktima ng ligaw na bala mula December 23. Nadakip ang isang suspect na iligal na nagpapaputok ng baril mula sa San Fernando, La Union. Sa Davao City naman, dalawa rin ang arestado. Panawagan ng PNP sa publiko, makipagtulungan sa kampanya kontra pagpapaputok ng baril. Kunan daw ng video at litrato ang mga taong ito.
It's 0917-847-5757. Please, pakiusap lang po. Bago mangyari na sila magpaputok, i-report na natin sa police.
Kailangan makuha mo yung source. And dun sa source na yon, kailangan i-compare mo yung nakuha mong bala doon sa biktima at the same time doon sa source.
Kara David, nakatutok, 24 Oras.